Ito'y isang maikling kwento ng tatlong magkakaibigan na tiyak na kapupulutan ninyo ng aral. Nagsimula ang kanilang pagkakaibigan bilang magkakaklase sa junior high school hanggang senior high school at umabot sa 4 na taon sa kolehiyo sa kursong BS Criminology sa CICOSAT Colleges. Sila'y nakatira sa iisang municipality ng Luna, La Union. Si Kenneth Lloyd ay taga Rimos number 2, samantalang si Ryan Pascua at John Lima Ramirez ay taga Rimos number 5 ng Luna, La Union. At alam ko na kahit gaano kahirap ang buhay at kahit gaano kalayo ang paaralang CICOSAT ay nagawa niyong maging determinado at porsigido na tapusin ang 4 na taong kurso ninyo sa BS Criminology. Kaya naman ngayong nagsisipagtapos na kayo, gusto ko kayong batiin ng isang happy graduation at ganun din sa inyong mga magulang at kamag-anak na tumulong sa inyo at nagsakripisyo at nagtaguyod para kayo'y makapagtapos sa pag-aaral. Isang maligayang pagbati mula sa inyong nag-iisang Doc Yari Andaya at naway baunin ninyo lahat ang natutunan nyo sa paaralan ng CICOSAT at magkaroon ng isang matibay na pundasyon ng inyong pagkakaibigan. Hanggang sa muli, isang pagsaludo para sa magigiting na Kenneth Lloyd, John Limar at Ryan mula sa Luna, La Union. Panatilihin ninyo sa inyong mga sarili ang maging mapagkumbaba, mapagmahal at marespeto sa lahat ng inyong nakakasalamuha. And always put God in the center of your life so that everything will fall into the right place. Hanggang sa muling pagkikita, padayon mga certified YARINATICS.